Ka-FarmVet, marami na tayong nakitang kaso kung saan napasampa ang inahin ng mali ang timing. At sa huli, hindi nagbuntis at kailangan pang ulitin ang pagpapasampa. Sayang ang oras, pagod at gastos. Kaya hindi sapat ang pagmamasid lang. Mahalaga na bago pasampahan ang inahin, kumonsulta muna sa mga teknisyan o sa mga may karanasan sa pagbaboy. Sila ang makakatulong mag-assess kung nasa tamang standing heat na ba ang inahin at kung kailan ang tamang oras para pasampahan. Oo, pwedeng obserbahan ang mga senyales tulad ng pagtaas ng tenga, pagbaba ng katawan kapag hinihipo at paglabas ng malinaw na mucus. Pero para sigurado at hindi abutin ng rebreeding, mas mainam na humingi ng tamang payo mula sa eksperto. Yan ang FarmVetPro tip natin ngayon. Para sa araw-araw na kaalaman, i-like, follow at share ang FarmVetPro sa Facebook, TikTok at YouTube. Mas may alam, mas healthy, mas happy ang mga alaga.